Eh, dito naman sa atin ang kung ano mahirap, yun ang mababa sahod, di ba?
Construction worker. Mm.
Four times na ako nag-attempt, ngayon na lang uli ako umano, gawa ng first, second, and third, hindi ako pinalad. Parang nawalan na ako ng ganang mag-apply-apply.
May mga
So, may nagrekomenda lang sa akin. Pag kaya pa, lalo na pa-high school na o pa-college na ang mga bata.
Mm.
Eh, hanggat makatapos sila, di yan doon na lang muna.